Okay na, okay na.
Okay, tara.
Diyan eh.
Yun, ngayon. Tingnan mo, kuha ng mga malupit talaga ang Biwako, ano?
Malupit tol, malupit. You know.
Karamihan pumupunta dito, mga kuan, mga Brazilian. Karamihan pumupunta dito, mga Brazilian.
So tayo parang
Oh. Pumunta rin kami dito ang isa sa purpose para makita namin mga nakaswimsuit na mga Japanese, mga Brazilian.
tol, tol. Tabi ko tol, may sasakyan, may sasakyan sa pause, pause. So masasabi namin maganda tong place na to. Kasi hindi tulad sa Pinas na pag ganito, madumi. Sa kanila talagang merong ano, may disiplina nga, ika nga. Sabi mo disiplinado tao dito, di ba?
Yun, yun, yun. Kunan mo, kunan mo. Yun. Malalaki ano? Malalaki ang mga Brazilian na to.
Tingnan mo lang kung gaano ka disiplinado yung tao. Paligid.
Yung jet ski ko, yung jet ski ko pre oh.
Ba't iniwanan mo doon?
Yun, tingnan mo, kunan mo pre ang mga forest. Ay, yung mga forest na yan, yung mga yan oh, tang inang yan. Ganda niyan. May mga tent sila, no?
Fuck. Oo. So kami mga Pinoy, kami lang walang tent.
Ayun, kunan mo pre. Tol, pangyaw.